So, umuulan na naman dito. Dito tayo sa Aldarb. Yan yung mall na gagawin pa lang. So, baka malayo pa yan. Ilang years pa yan bago matapos. Yan. So, ito yung view sa likod. Yung bahay namin diyan dito sa may likod, sa may puti na yan, oh. Likod yan. So, malapit kami sa Abha. Puro parking, mga empty space dito. Ayan, puro lote, mga bakanteng lote. So, 1 hour plus lang yung travel dito papunta dyan sa bundok-bundok na yan, sa Abha. Maganda dyan. Sa bundok-bundok na yan, malamig dyan eh. Dyan kadalasan yung malakas yung ulan. Na ano lang dito, nadadamay lang kami. So, yan siya ngayon. Ulan, ulan, ulan. Yan. Yung mga bahay dito. Mga box-box lang. Yan o, mga box. Yan, puro box. Mga ganyan yung bahay dito. Yan o.